Siyempre gusto mo mag-work tong Hello Love Goodbye, pero ayaw, ayokong, ayokong magawa yun na wala yung success, wala nun si Deej, ayoko na matalo nun yung House of Us, ayoko na, alam mo yun, kasi ayoko ma-feel yun na iniwan ko siya. Siyempre gusto mo mag-work tong Hello Love Goodbye, pero ayaw, ayokong, ayokong magawa yun na wala yung success, wala nun si Deej, ayoko na matalo nun yung House of Us, ayoko na, alam mo yun, kasi ayoko.
Remind ko lang po ah, sa mga dumadaan at sa mga bumibisita po dito po sa channel ni Mister Destiny. Napakarami pong mga ganitong post na pinalandakan po ng mga KathNiel fans. Ito po yung time na hindi pa po naghihiwalay sina Kathryn at si Daniel. Kung matatandaan nyo, napakaraming kumbaga fans ng Kathryn o KathNiel ang nambas po sa kay Alden Richards. Totoo to mga ka-AlDub, nakakalungkot lang po. Dahil sa isang iglap, eh nagbaliktaran po sila. Sa bagay, hindi ko po masisisi yung mga ilang Alden fanatics na baguhan lang. Hindi po nila kumbaga alam pa yung ganitong istorya. Kasi pumutok po ito na sinabi nga po na breaking, kumbaga tinalo nga po ni ng Hello Love Goodbye yung pelikula nila ng House of Us. Bigla kasing umugong to. Biglang nagtrending, biglang pinag-usapan. Hindi ko alam kung saan nanggaling. Sabi ko nga po sa inyo, hindi po ako fans ng KathNiel, kaya hindi ko talaga siya alam. Ang problema lang po, Alden Fanatics tayo eh, at Maine Fanatics. Biglang pumasok to sa main, o sa Alden Fanatics. At syempre, hindi gusto ng mga totally na diehard ni Alden Richards yung mga sinasabi ng fans na si Kathryn lang daw po talaga yung totoong bumuhat kay Alden Richards. Kaya nga sabi namin eh, si Alden Richards sikat na yan eh ng mga panahon na yon. Hindi po ba? Kasi wala na nga po raw yung AlDub, bagsak na raw po yung karir ni Alden, tapos tumulong lang daw po o inangat lang daw po ni Kathryn si Alden Richards, tapos pinalalandakan nila na tinalo na nga po raw yung House of Us. Kaya si Alden Richards ay totally nag, kumbaga tumatamasa ng tagumpay. Wala daw utang na loob kay Kathryn dahil si Kathryn ang kumbaga nagsasabing kung hindi lang nga po daw kay Kathryn eh bagsak na si Alden Richards. Totoo to, talagang nagtrending to. Talagang syempre nakipaglaban ang AlDubnation. Syempre kasama rin po si Mister Destiny kasi matindi nga po talaga yung pambabas kay Alden noong mga panahon na yan. Talagang kumbaga Kapag ka nagkomento sila, masasaktan ka. Pero bakit biglang nawala? Bakit biglang umamo yung iba at naging kat, KathDen fans? Di po ba? Nakalimutan na nga po ba nila yung mga sinabi at maanghang na salita na ibinato ni Kathryn? Na kumbaga ito yung time na biglang kumbaga wala nang balak pa ituloy ang Hello Love Goodbye Part two. Ito yung isa, ito yung ebidensya at resibo na inayawan din niya ni Alden. Dahil sa mga nabasa niya nito. Alam ko dahil correct me if I'm <laughs> wrong kung hindi po ito nag-viral ha. Kaya nga sabi ko sa inyo, malabong ituloy yung part two ng Hello Love Goodbye. Pero gaya ng sinabi natin, hindi lang naman to kay Kathryn eh. Isa rin po ito kay Direk Cathy Molina, kay Joross, at sa mga kaibigan po nila, sila Kakay, na nakipag-usap kay Alden Richards. Siyempre, wala nga po silang project, di po ba? Alam naman, hindi naman lingid sa inyong kaalaman na bagsak naman ng A B S C B N. Di po ba? O sino pa yung gagawa ng mga pelikula para sa kanila? Siyempre, kapag Kathryn at Alden Richards, malaking pondo yan. Di po ba? Kasi sanib puwersa yan eh. Kaya yung ibang kaibigan ni Alden, gaya nga po ni Joross, ay talaga naman pong kinukumbinsi si Alden Richards araw-araw. Di po ba? Alam nyo naman po na kahit sa M L, eh madalas maglaro si na Joross at si Alden Richards. Kahit pag nagla-live si Alden Richards, talagang nagkokomento si Joross. Di po ba? Kaya ang sabi ko sa inyo, may mga bagay-bagay po na si Alden mabait po talaga yan. Kapag sinabi ng kaibigan niya na wala akong ano, di ba? Kaysa magbigay na lang siya ng financial na tulong, syempre, yun ang pinakamaganda na gagawa na lang sila ng pelikula, at least magkakapera pa sa. Di po ba? Kaya ang sabi ko sa inyo, may mga point na, ay Mister Destiny, mali ka naman eh. Kung si Alden Richards lang po talaga yung papipiliin, hindi niya po talaga tatanggapin etong Hello Love Goodbye. Kaya lang syempre, maraming tao ang kumbaga gusto niyang matulungan, di po ba? Kita nyo ha, sa Hello Love Goodbye Part two, tignan nyo, ang dami ng Sparkle Artist Center na ipapasok dyan. Although sabihin natin yung iba taga A B S C B N, pero karamihan galing din po sa A B S C B N ng mga artista na kinuha o pumirma ng bagong kontrata sa G M A Kapuso. Sinasabi ko lang po ito para lang po dun sa mga taong dumadaan at bumibisita. Yung tipong kumbaga pinagpipilitan nila na ganito ganyan, pinagpipilitan nila na si Alden Richards eh Umangat yung career dahil kay Kathryn. Di po ba? Tapos nasaan na po yung nakikipaglaban dati? Saan na nga po kaya yung nagpa, kumbaga nagbabatuhan ng maanghang na ayaw pong magpatalo? Biglang nawala, di po ba? Nakakalungkot. Pero yan po yung totoo na may mga bagay-bagay po na kailangan nating ipaliwanag, kailangan nating sabihin, lalo na nga po kapag uh, may nagsabi na, nako Mister Destiny, puro ka naman paasa, puro ka naman fake news, hindi totoo yung sinasabi mo. Kaya sabi ko nga po sa inyo, may mga point na kailangan natin magpakita ng ebidensya at resibo gaya nito. Kailangan natin tong ipakita, kailangan natin tong iparamdam na totoo yung mga sinasabi natin. Totoo yung mga pinapaliwanag natin. Kaya nga po yung iba, eh, sumisimpatya sa akin. Kasi gusto ko malinaw, gusto ko klaro, hindi yung sinabi lang. Katulad nga po ng relo, na kung saan dapat inabot, dapat may video na binigay talaga yung regalo. Hindi eh. Di po ba? Yan ang sinasabi ko. Pero pinaniniwalaan na maraming naniniwala doon. Well, hanggang dito na lang po yung ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at mga sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.